Si Manya. Hindi na. Hindi na. Hindi na, hindi na. Si Pipay kasi naghagis nun eh. Gago to si Pipay. Gulas sa sipon eh. Tapos sa akin dinagis. Ay, kadiri. Hindi. Hindi na, hindi na. Hindi na nga, si Pipay kasi. Si Pipay dyan, oh. Ayan si Pipay, oh. Hindi na nga eh. Higa ka na nga. Si Pipay na nga na gano'n, hindi ah. Okay na huli. Ay, kadiri to. Pipay dyan may kasalanan eh. Ano yun? Ano yun? Ano sa Ilog Pasig yan? Kadiri ang puta. Virus eh. Visit kayo. Saan na yun? Ano yan? Di ba dyan? Di Pipay. Ah! Si Pipay dyan. Aray ko. Aray. Aray. Aray ko. Si Pipay dyan naghagis eh. Sabi daw hagis ko sa'yo, tinanong ko kasi yung oras na naman, oh. Ulo ko talaga to.